Attorney Berberabe said that they would immediately fix all documents which may be connected to the ownership of lots and houses allotted by Globe Asiatique, following the HADC and Pagibig's discovery of a number of anomalies including double sale, ghost members, and fake titles.
Pag-uusapan po namin kung paano, ano yung mga pangangailangan nyo, ano yung pwede namin papinturahan, alin yung pwede namin palagyan ng security, alin yung pwede lagyan namin ng mga karatula kagaya ng sinasabi ko kanina, para maging maayos naman po at maluwalhati yung pag-stay ninyo.
After authorities identified that 60% of the 9,951 housing units were bogus entries, which were granted by Globe Asiatique, Housing Czar Vice President Binay immediately took action to file a case against Lee's group. Binay also told the victims not to worry because the government would aid and fight until justice is achieved.
Kailangan po magreklamo kayo para po lalong tumibay, ha, yung kaso natin laban kay Delfin. Bawat kaso ng panloloko, isang kaso po yun. Ha? Kaya kung libo ang kaso ng panloloko, libo ang nag-aabla, libo ang magiging kaso.
Nung nagpa-meeting si ano ma'am, si VP Binay sa clubhouse, dumalo kayo?
Opo, kaya lang di ako nagtagal kasi parang ang ingay. Sabi ko nga kasi nandun yung mga barangay captains. And then may nagsasalita sa harap, kanya-kanya silang kwentuhan. Oh, pero yun nga, naririnig ko, dinidiin nga niya si Mr. Delfin Lee.
Naalala niyo po yung mga binanggit po?
Kasi nga, yun, umalis ako kasi maingay nga.
Aha.
Walang, hindi maayos yung kwan.
Mhm.
Nagsasalita siya, nagsasalita yung mga kasama niya.
Opo.
Tapos yung sa Pag-ibig, nandun din nun eh, si,
Hmm.
Barbara.
opo, yung babae.
Mula po nung meeting ho, meron po bang naging activity or meron po naging effort po para ma-address po yung mga concerns po nyo mula ho sa kanila po, yung mga nagpa-meeting po nun?
Wala naman, madam eh. Wala. Kaya sabi nga namin, siguro talagang politika na lang yung nangyayari.
Hindi na kagaya ng dati.
Ano po yung nagbago po?
Unang-una sa security, parang hindi kami masyadong ano dahil noon, every now and then, umiikot ang security. Hindi kagaya ngayon, kung minsan nagkakaproblema na nga dito, tatawag ka matagal bago dumating. Kagaya nung may binugbog dito sa may kanto namin, hindi na nga na kami nakikialam eh.
Kahit sinong tanungin mo, maganda noon kaysa ngayon. Stricto talaga ang patakaran noon.
Bukod doon, meron pa po kayong mga naisip na ikagaganda, ikabubuti po ng lugar?
Gusto ko talagang bumalik sa dati. Yun ang number one kong gustong bumalik sa dati. Yung peace order dito, yung mga rules nito, mas gusto ko yung noon. Na hindi basta-basta nakakapasok kung sino-sino. Na ano na sa gate pa lang, ano, hinaharang na.
May napansin po ba tayong pagbabago po after po nung meeting po niya?
Wala eh.
Okay.
Wala din.
Mhm.
Actually, malayo ang narating namin nung panahon na kasi ako personal, ang worry ko, ayoko kasi na after ko nagbabayad, mawawala yung bahay sa akin. Dito ko na, kumbaga dito ko na ginusto, eh, lumaki yung mga anak ko sa Xevera.
Mhm.
Nung malaman kong merong problema, at first, siyempre upset ka.
Mhm.
Okay, so may nangako na aayusin, natuwa kami. Pero hati ang puso ko. Kasi si Boss DL, ever since, hindi naging mahirap kausap. So kung ano man ang problema na kailangan namin.
Mhm.
Naging hati yung puso ko doon. Tapos, ipinakinggan namin, hinintay namin, kung saan kami nakarating. So wala din nangyari. Ganito pa rin kami hanggang ngayon.
Mhm.
Naghihintay pa rin kami sa kung saan ba kami talaga dapat. May problema ba talaga dito o ang parang black propaganda o ano ba?
Opo.
'Di ba?
Opo.
Kasi kami ang nabibiktima eh. Kami nasa pagitan ng dalawa.
Mhm.
So kung hindi pa aatinin si Delfin Lee, hanggang kailan po yung paglalaban nilang pareho?
Opo.
Hanggang kailan sila magaganyanan? Ang tendency, kaming mga naninirahan.
Ano po yung mga pagbabago o pagpapaganda po na hinahope po niyo na sana magkaroon po dito?
Yung katahimikan ulit. Kasi nang si DL po may hawak nito, tahimik po ang Xevera. So kung si DL, bumalik man yung dati, okay lang po. Na siya ang may hawak, tahimik, maraming security.
Mhm.
Secured kami talaga. Kung ito man is dahil dun sa politika nilang dalawa siguro, or kung paano man, kung politika ba ng isa. Sana maisip na kaming mga naninirahan ang nasa gitna, ang naiipit. Yan ang akin. Marami kami, like noon nakausap din namin si Ma'am Berberabe, si ganyan.
Aha.
Dati sabi niya sa amin, magbibigay siya sa amin ng security dito, pero wala po kami ng security.
Mhm.
Karating po kami doon eh. Pero wala po. Walang naging bago.
Mhm.
Pareho lang. Hanggang ngayon, hopeful pa rin kami na may bago. Pero ilang taon na po yun? That was 2010.
Mhm.
Matagal na. Nakakapagod maghintay ng walang action.
Opo.